Ayan.
Shoutout dyan sa mga buyer ko dyan sa labas.
Oh.
Out sa anak ko, sa asawa ko.
Oh, ingat-ingat po kayo.
Ang amigo. Sa akong amigo sa Bohol, sila Lilik. Shoutout dyan sa sila Ondo, sila Titi, ang magwang.
Oh, yun oh. Oh, shoutout sa inyo lahat dyan guys sa Bohol ha, sa lugar ni Kuya Dodong. Murang-mura oh. Dong no, mura. 700 lang.
Kumusta sa among mga kababayan ni Kuya Dodong Carmen Plana sa Manila.
Oh, 700. Seiko 5.
Di pwesto ni Mang Boy na ay ni
1.5 lang to.
Kay Dodong.
Mang Kuya Dodong.
Oh, 1.5 guys oh.
Pwesto ni Kuya Dodong. May ano ka Kuya Dodong ah?
Unisilver naman to sa halagang 700 guys oh.
Magkano dito Kuya Dodong?
Meron na kayong relo dito.
Ay ba?
Stainless steel to.
1K.
Ito guys yung anak ng Seiko Diver na malaki. Pero 1.5 din to eh. 1.5, yun oh. 1.5. Citizen guy. Oh. Ito magkano to?
500.
Oh guys, sa Citizen na to 500.
800 yan.
Gold plated siya oh. Ganda, pero 500 lang to guys oh. Meron din palang Invicta na ganito kaliit oh. Invicta. Oo, Invicta. My God oh. Oo nga guys, Invicta nga. Ayun oh. Oh, Invicta. Pwede akong magkano dito?
700.
Oh guys, 700 daw sa relo na to, Invicta.
Invicta.
Oh, 700.
Yan din sa lahat ng mga viewers niya. Angat po natin yung channel ni Brad Khobuntin, subscribe natin.
Yun, thank you, thank you. Subscribe din natin guys ang ka-team ko rito na si Elmo Balyoso Vlog. Yan, shoutout sa mga viewers, subscriber niya. Oh, di ba?
Ayan mga kabarbers, maya-maya mag-collab kami tatlo. Ewan ko
<laughs> Andyan na. <laughs> Wala ako, 2 weeks. <laughs>
Ako rin eh, paras tayo.
Oo. Medyo, ha?
Wala kayo nung ano, no? Nakaraan, wala kayo.
Wala. Mura lang to, G-Shock, sir.
500 ang isa.
Oh, shoutout sa inyo, sir, ha? Oh, taga saan si sir? Davao. Davao, sir.
Ito.
Davao, ah. Davao, guys, oh. Shoutout, sir, sa mga taga Davao. Oh, Davao, oh.
Davao, oh, shout out.
Taga Davao. Wow, yun, oh.
Ito, taga Bohol.
Taga Bohol naman po silang dalawa.
Sa vlogger ko nalaman yung
Oh, sa vlog, pagbablog daw, oh, mga vlogger.
lalo na yung mag-asawa.
Ah, si ano, yung
Si
At saka si Quiz.
First Joe.
AJ0. JJ0 yun. Oh, thank you, sir, ah, sa Oh, thank you po ng marami.
Lumago yung mga vlog niyo.
Oh, yun oh, thanks sa support.
Unisilver, 500 din.
Unisilver.
Unisilver.
Luminous yata yan eh, no? Oh, luminous.
Oh, may luminous yan.
Luminous na, Kuya Dong.
Yun.
Oh, ganda oh.
500.
500. Oh, di ba? Bro Elmo? <laughs> Oh, ano pa dyan?
Oh, ito yung pambabae.
Oh, yan.
Ayan ah.
500.
Swatch.
Swatch.
Oh, 500.
Oy, kitang-kita yung ano, makina oh.
Oh, ganda oh. Kita oh.
Ayan, 500 yan ha, pambabae yan ha.
500. Hello po. Oh, pili na po kayo.
Pili po, pili po.
Oh, customer first. Oh,
Wala na yung swatch mo, ate.
Sir, shout out.
Wala na yung swatch mo, ate.
oh, shout out na sa mga vlogger.
Sir, nakauwi na po sa ball, sir.
Ah, nakauwi. Oh, nakauwi na to.
Napanood mo, sir. Eh, thumbnail ko sila, sir.
Oh, yun no. Shout out sir ah, sa inyo. Oh, mukhang namili sir ah. Ah? Oh. <laughs> Thank you sir sa mga support. Yan. Oh, ingat-ingat po. Magluluto ka na yan ah. <laughs> Oh, ano pa?
Oh, ito, ano to?
Ano ba tawag niyan? Ha?
Valentino, Valentino.
Valentino.
Valentino. So,
Magkano, Kuya Dodong?
500.
500.
500 guys, oh.
Oh, may mga ano pa sa gilid oh, mga brilyante.
Oh, 500 lang.
500 ah. 500 yan ah.
Oh. Oh, go.
Dito tayo sa ano, sa Giordano.
Oh, yun oh.
Oh. Magkano sa Giordano, Kuya Dodong?
Ah, 500.
Giordano, 500.
500.
Napakaganda.
Magkano rito?
Talagang panlalaki yung kulay.
150.
500 mga kabarbers.
Oh, yun, 500 lang daw to.
Ganda. Tapos dito tayo ulit sa ano.
Oh. Mga iba-ibang design, no?
Oh, Uniserver.
Oh.
Ayan. Magkano kay Dodong?
500.
500 din.
500 din.
Murang-mura na oh.
Oh, my good ah.
Ayan oh.
Bababa na rito.
Oo, mga original pa to, Brad
Bagsak-bagsakan ng presyo.
Ito lahat
Oo,
Khobuntin.
to.
500 lang, no?
500.
Ito lahat tag 700. 700.
Ayan, 700 yung dalawa na yan.
Dalawa na yan.
Oh, 700.
700.
Ito tag 500.
Ayan, tigpa 500. Isa-isahin natin para makita ng ano viewers namin.
Oh, yung umiikot.
Uy, umiikot oh.
Maraming ano dyan eh.
Grabe.
Parang Invicta.
Oo. Umiikot.
<laughs> Eh, parang Invicta, di ba? Ganyan yung Invicta na parang bumubuka.
Oh, parang
Ay, oh.
Dito ba yon kay Kuya Boy?
oh, kay Kuya Boy.
Oh, kay Kuya Boy pala.
Ina-adjust.
Oh.
Kay Mang Boy. Magkano dito kay Dodong?
Mura lang yan, 500.
Sa akin, black coffee.
500 din. Grabe oh, pambabae.
Oh, 500 na lang.
Black coffee tsaka
Mga babae dyan.
Original yan mga kabarbers yan oh.
Migya. Oh, Migya.
Oh.
Oh, Migya o Mihia.
Ayan.
Oh, yun guys, ang ano doon.
Oo.
Oh, ganda oh. 500.
Oh. Ayan, kita nyo ha, 500, napakaganda.
Oh, 500. May relo na kayo dito, no?
Ito, gold plated.
Oh, gold plated naman.
Michael Kors.
Oh, Michael Kors pala yan.
Michael Kors. Magkano kay Dodong?
Alin?
Michael Kors.
700.
700, murang-mura na.
Mura na yan.
Original pa yung mga relo ni Kuya Dodong dito.
Oh, 700.
Ayan.
Shout out pala sa mga viewers namin ni Brad Khobuntin. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo sa amin, mga vlogger.
Oh, yun guys ha.
Thank you very much mga
Vlog.
Salamat po ng marami.
viewers namin. Sir, shout out po. Taga saan po kayo?
Ay, shoutout. Taga saan po kayo? Malabon.
Bicutan. Wow. Shout out po sa taga Bicutan.
Yan, taga Malabon si sir.
Dito po si Sir. Yeah.
Oo.
Oo po.
Mamaya.
Mamaya, sir.
Sir, paano nyo po na ano to? Malabon po kayo. Sa YouTube din.
Yan, shout out po sa lahat ng taga Bicutan.
Oh, sa YouTube nakikita.
Dito po si Sir. Ano pangalan niya, sir?
Oh, guys.
Shout out po kay Sir Fred. Dito po siya sa pwesto ni Mang Boy tsaka ni Kuya Dodong.
Dodong.
Yan, Mang Boy.
Oh.
Ito naman yung best friend niya si Kuya Dodong.
Oh, yan. <laughs>
Yan. Shout out, sir. Yan. Ayun. Taga saan kayo, sir? Shout out sa lahat ng taga Tondo. Ayan.
Oh, yun no.
Oh, yan, si ano.
Batang kangkang Batang kangkang
Yun, oh. Yun, si Papansin.
Oh.
Yun.
Birthday to you. Wow, happy pet kulang. Kulang dito ah. <laughs> Oh, shoutout sa iyo Papansin TV ah.
Yan. Shout out.
Salamat sa iyo.
Bait ni Papansin TV, oh.
Oh, salamat sa team namin si Papansin TV.
Hindi tuloy natin natanong to. Anong magkano to kay Dodong ulit?
700.
700 pala.
Michael Kors.
Ayan, Michael Kors. Ayan. Michael Kors 700. O, dito tayo.
Ah, yun yung silver.
Oh, yun, silver pa rin.
700.
Black dial naman.
Oo.
Ayan na kanina, white yun. Ito magkano?
Okay.
500.
700.
Ah, 700.
Oh, 700 daw guys, oh.
Ayan, 700 oh. Black dial. Ayan.
Ano channel daw?
Khobuntin Vlog, Elmo Balyoso Vlog.
Ayan. Ayan. Shout out, shout out.
Oh, sir, shoutout yan ah. Elmo Balyoso Vlog, Khobuntin Vlog, sir. Ako po, opo.
Lagi nyo mapapanood yan. Dami yung mga...
Khobuntin Vlog, sir. Oh, thank you, sir, ah.
Shout out kay sir. Taga saan kayo, sir?
Shoutout po sa inyo. Opo, YouTube po 'yun.
Bulacan. Ayan, shout out sa lahat ng taga Bulacan.
Po, mamaya. Mamaya po, upload po namin to. Oh, thank you, sir, sa support.
Dito po sila, sir, sa ano, pwesto ni Kuya Dodong.
Ayan guys ha, support nyo po yung vlog namin ni Elmo Balyoso Vlog. Yan, thank you po ng marami sa inyo mga viewers dito.
Yun. Thank you very much sa walang sawang pagsuporta sa aming mga vlogger, ha.
Oh, back. Opo, yun.
Yan.
Thank you ng marami.
Ayan po. Dito tayo sa pambabae.
Oh, yung pambabae. May mga naghahanap niyan. O
Magkano kayo, Dodong?
Ah, si Edan? 400.
400. Oh, 400 daw.
Ayun. Ano pala tatak? Twin Star. Yan.
Twin Star. Oh guys, Twin Star daw.
Twin Star. 500 pambabae.
Ah, shout out oh.
500 lang guys, oh, pambabae. No. Oh, kape, may ka ano palang kape 'yon. <laughs> Oh, yan naman.
Oh, ito naman.
Mabasa yan eh.
Ang liit eh, ang liit eh.
Di ko anong kita.
Oy, wala, hindi na, mala.
Eh, malabo mga mata namin eh.
Ano to?
Wala kaming
Ah, Swiss yata yun.
Hindi, ano.
hindi mo mabasa.
Ano siya?
Royce.
Royce Lace. Yan, magkano?
Ayan.
Oh, guys, magkano?
Magkano dito kay Dodong?
Priceless guys. Oh.
500. Ha?
500.
1.5.
Oh, 500.
Ang liliit ng tatak
Driver.
Lilit ng tatak kaya hindi namin mabasa.
eh. <laughs>
Eh, medyo
Makina original.
Oh, ito,
Bahay
oh, yan.
Guess.
niya, klase lang.
Guess din.
Guess. Magkano? Kuya Dodong, strap na lang kulang nyo.
Kaya daw magkano?
Oh. Kung kursunada nyo to,
500.
Oh, 500.
strap na lang yung kulang nyo, 500.
Oh, 500 oh.
Tapos ito, Benz.
Oh, Benz.
Strap lang din ang kulang, 400.
Kulang. 400, bumaba ng 100. Oh, 400 Benz.
400. Benz.
Oh.
Tapos dito tayo sa ano,
Okay.
700, G-Shock.
Ano ba to?
G-Shock, 700.
Oh.
Casio, G-Shock, 700.
700. Oh, 700.
700 oh. Hindi kasi sa inyo.
O, dito tayo.
Oh, yan pa.
Invict, ano ba to?
Anong bang ano yan? Oh, sir.
Invicta mga kabarbers.
Invicta. May maliit din pala.
Mayroong maliit din pala.
Oo.
Ang ganda niya, oh, blue dial.
Oh, blow dial.
Blue dial.
Magkano, Kuya Dodong? Invicta, 700.
700.
700. Oh, Invicta guys, 700.
Invicta.